Kasabay ng paghingi ng paumanhin, naglatag ng mga solusyon ng mga kumpanyang nagpapatakbo ng expressways para hindi maulit ang Carmageddon na nangyari noong Miyerkules Santo. Kabilang na dyan ang barrierless system sa NLEX at SLEX. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sobrang bigat na daloy ng trapiko na animoy pa-staycation na. Ganyan ang naranasan ng mga motorista sa North Luzon Expressway nitong Semana Santa. Hindi ito nagustuhan ng mga mambabatas, kaya naman isang pulong ang ipinatawag ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo ukol dito, alinsunod sa kautusan ni House Speaker Martin Romualdez kasama ang mga opisyal ng Toll Regulatory Board, North Luzon Expressway at maging South Luzon Expressway. Sa talakayan, agad humingi ng paumanhin sa nangyari ang Metro Pacific Tollways Corporation na siyang nangangasiwa sa NLEX. Anila, natukoy na nila ang mga dahilan kung bakit lumala ang sitwasyon noong Miyerkules Santo. Una, maraming bumiyahe kahit kulang o walang load ang kanilang RFID. At ikalawa, bumuhos talaga ang mga motorista na sobra-sobra pa sa kapasidad ng expressway. Ang magandang balita, may ikinakasa na silang solusyon.
Talagang in the north, the capacity of the roads are already maximum. So the next solution we are proposing is to have an elevated expressway on top of Balintawak interchange all the way to Bocaue. So we will be putting together a plan to submit to government, to TRB, a 2x3 elevated expressway from Balintawak all the way to Bocaue.
Sa SLEX naman, bagamat hindi kasing lala ang nangyari noong nakaraang linggo, may mga hakbang na ring inilatag ang mga otoridad para mas mapagaan pa ang biyahe ng mga motorista.
Full blast yung ating expansion. The infrastructure needed for the much anticipated traffic, hindi lang doon nga ditong holiday, but siguro 5 to 10 years to come pa ngayon, ay nagwa-widen na yung SLEX hanggang sa Star. So yung SLEX, which is 4x4 ngayon, magiging 6x6. Yung Star na mga 2x2 ngayon, magiging 4x4. At ginagawa natin yung extension ng TR4, the SLEX, which is from Santo Tomas to Lucena City.
Pagtitiyak ng Toll Regulatory Board, hindi sila tumitigil sa pagbuo ng mga paraan para mapagbuti pa ang serbisyo sa mga tollway sa bansa. Sa katunayan, kasado na ang mga bago nilang proyekto, kabilang na riyan ang pagpapatupad ng barrierless system na inaasahang magsisimula sa Nobyembre.
We will implement sometime in June the cashless or contactless program, meaning we will have full cashless along tollways under TRB's jurisdiction. And in July or thereafter, we will implement the interoperability phase 3, meaning we will have one account or one wallet with one RFID. These two programs are designed to make the travel of the motorists along expressways convenient and efficient.
As well as we have a third program, namely the barrierless or the open road tolling system, which will further enhance the efficiency of the toll expressways.
Sa kabuuan, ikinalugod naman ni Congressman Tulfo ang tugon ng mga ahensyang nangangasiwa sa mga expressway. Hinggil sa problema sa RFID, pinaplano na rin ng mga otoridad na bigyan ng kapangyarihan ang mga traffic enforcer ng NLEX at SLEX na manghuli at tiketan ang mga motoristang bumabiyahe kahit walang load ang RFID.
So we will help them out. We will communicate with the Department of Public Works and Highways, with Secretary Bonoan after this. And I will have to inform them because that's the instruction of the Speaker to resolve this issue. Kasi there's another long weekend na naman coming up next week. So that's what we already also talked about it. Sabi nga na NLEX, dagdagan lang siguro nila yung mga tao nila to avoid another incident. Pero mas grabe kasi yung Holy Week. Lahat ng tao talagang nagpahinga.
Sa mga susunod na araw, inaasang ipagpapatuloy ng TRB, NLEX at SLEX ang pakikipagpulong sa iba pang sangay ng gobyerno para maisakatuparan ang kanilang mga plano. Bahagi ang mga hakbang na ito ng Kamara sa pagtupad sa pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na iba yung pagresolba sa mga problema sa trapiko sa bansa. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.